Gumagamit lang daw ng mga lumang akusasyon ng Group of Seven o G7 laban sa China ayon sa Chinese Foreign Ministry. Sabi ng spokesperson nilang si Lin Jian, ginagamit ng G7 ang mga isyong may kinalaman sa China para atakihin ang bansa. Wala naman daw itong katotohanan, legal na basihan at puno ng bias. Kumikilos daw ang G7 laban sa kapayapaan ng mundo at mas lalo lang pinapalala ang sitwasyon sa rehiyon. Wala pang reaksyon ng G7 na kinabibilangan ng Amerika, Canada, France, Germany, Italy, Japan at United Kingdom. Kinundena naman ng Amerika ang tinawag nilang escalatory at irresponsableng kilos ng China laban sa Pilipinas. Kasunod yan ang bangga ng resupply vessel ng Pilipinas at barko ng China Coast Guard malapit sa Ayungin Shoal kahapon. Sabi ng US Department of State, reckless at pagbabanta sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon ang mga ginagawa ng China. Binabalewala raw ng China ang kaligtasan ng mga Pilipino at ang international law. Wala pang sagot dito ang China. Nauna na nilang sinabi na Pilipinas ang sadyang lumapit sa kanilang barko.
Mariing kinundena ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ng Pilipinas ang insidente kahapon sa Ayungin Shoal sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Muling nagpang-abot sa West Philippine Sea ang mga sasakyang pandagat ng China at Pilipinas. Isang hindi pa kinikilalang resupply vessel ng Pilipinas at barko ng China Coast Guard ang nagbanggaan. Batay sa ulat ng Chinese state-run TV network na CGTN, ilegal umanong pumasok ang barko ng Pilipinas sa bahagi ng Ayungin Shoal na tinatawag nilang Renai Reef. Nagsagawa raw ang CCG ng control measures na naaayon sa batas. Sabi pa ng CCG, ilang ulit nilang binaliwala ng barko ng Pilipinas sa mga babala ng China at sinadyang lumapit sa isang barko ng China sa unprofessional na paraan na nagresulta sa banggaan. Pilipinas anila ang lumabag sa International Regulations for the Prevention of Collisions at Sea at ang may kasalanan sa insidente. Walang nabanggit kung may nasaktan o may nasirang barko, pero ayon sa mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News, isang sundalo ang nasugatan sa insidente. Nagsagawa na ng medical evacuation at inaalam pa ang kondisyon ng sundalo. Hindi naman na daw papatulan ng Armed Forces of the Philippines ang anilay mapanlinlang na alegasyon ng China Coast Guard.
We will not dignify the deceptive and misleading claims of the China Coast Guard. The main issue remains to be the illegal presence and actions of Chinese vessels within the Philippines' exclusive economic zone, which infringes on our sovereignty and sovereign rights. The continued aggressive actions of the CCG are escalating tensions in the region.
Sa isang pahayag, mariing kinundena ng National Task Force for the West Philippine Sea ang ilegal at agresibo anilang aksyon ng China Maritime Forces na kinabibilangan ng China Coast Guard.
Nilagay raw nito sa alanganin ang buhay ng mga personnel at nagresulta sa pagkasira ng mga bangka. Nagsanib puwersa ang AFP at Philippine Coast Guard para sa routine rotation at resupply mission na ito. Dagdag pa ng task force na natiling propesyonal ang mga personnel at iniwasan tumaas ang tensyon. Sabi naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, patuloy na lalabanan ng AFP ang mga mapanganib at mapangahas na aksyon ng China sa West Philippine Sea. Patuloy naman ang pagbabantay ng PCG sa iba pang bahagi ng West Philippine Sea sa gitna ng banta ng China na huhulihin ang mga hindi Chinong papasok sa inaangkin nilang teritoryo. Ipinadala ng PCG ang BRP Sindangan at BRP Malapascua para bantayan ang mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc. Sa ngayon, wala pa naman daw nangyayaring panghuhuli laban sa mga Pinoy.
Wala pong nagbabawal sa atin na mangisda sa Bajo de Masinloc. So, kaya po ang mga barko po ng Philippine Coast Guard ay patuloy at salitan po na nagpapatrol. Ang advice lang po namin is iwasan po natin, lalo na po yung maliit na grupo na lumapit at mangisda na maaring mag-provoke sa mga Chinese Coast Guard vessels.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
It's official, mga mare at pare! Kasal na ang Team Payaman couple at content creators na sina Cong TV at Viy Cortez. Sa kanyang IG account, isinare ni Viy ang ilang photo sa kanilang much-awaited wedding. Elegant si Viy in her white and silver wedding dress habang naglalakad sa aisle. Makikita rin ang isang emosyonal na Cong nang masilayan for the very first time ang kanyang bride. Ang caption ni Viy, "No more kapitbahay, yes to asawa. #PerfectCongVNation." Mapapansin din ang pagdagdag ni Viy ng Velasquez sa kanyang apelyido. Taong 2022 nang ma-engage sina Cong at Viy at winelcome din nila ng taong iyon ang unika iho nilang si Kidlat.
Ito na ang mabibilis na balita. Huli cam ang pagtawid ng aso ngayon sa isang kalsada sa Barangay Malabago sa Mangaldan, Pangasinan. Sakto namang paparating ang isang motorsiklo at nabangga ang aso. Natumba ang aso habang sumemplang ang motorsiklo. Sugatan ang rider. Sinagot ng may-ari ng aso ang pagpapagamot sa rider. Isang green sea turtle ang aksidenteng nalambat ng mga mangingisda sa Currimao, Ilocos Norte. May bigat niyang 10 kilo. Agad namang isinuko ng mga mangingisda sa pulisya ang pawikan. Walang tinamong sugat ang pawikan kaya agad niyang ibinalik sa dagat ng mga otoridad.
Nagbabala ang Department of Health sa kumakalat online tungkol po sa mga halamang panggamot daw sa dengue. Ayon sa DOH, hindi naman totoong nakakagaling sa dengue patients ang mga halamang tawa-tawa at bayabas, maging ang bunga ng siling labuyo. Wala pang gamot laban sa dengue. Ang mga produktong gawa po sa tawa-tawa ay aprobado ng Food and Drug Administration bilang herbal supplement at hindi pangontra dengue. Pag-iwas pa rin po sa kagat ng lamok at paglilinis ng kapaligiran ang pinakamabisang paraan para hindi magkadengue. Paalala po ng DOH sa mga lehitimong sources lamang kumuha ng impormasyon.
Patay ang 6 na 10 sakay ng isang tricycle sa General Santos City matapos sumalpok sa isang truck. Kabilang sa mga nasawi ang driver ng tricycle at tatlong bata. Sugatan naman ang apat na pasahero. Kwento ng driver ng truck, mabagal lang ang kanyang takbo. Tila nawalan daw ng kontrol ang kasalubong niyang tricycle hanggang sa umangat pa ang sidecar nito at sinakop ang linya ng truck. Nasa kustodiya na ng Traffic Enforcement Unit ng lungsod ang driver ng truck. Patay ang isang nakamotorsiklong pulis matapos madisgrasya sa Lanao del Norte. Sa Cebu naman, huli ang 10 kabataan na sangkot sa rambol. Ang mainit na balita hatid ni Nico Sereno ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Nauwi sa rambol ang pagsasalubong ng dalawang grupo ng kabataan sa gitna ng kalsada sa Barangay Poblacion, Liloan, Cebu. Natigil lang ang gulo nang may dumaan na isang sasakyan na panay ang busina. 8 lalaki at 2 babae ang naaresto. 3 sa kanila ang mga menor de edad. Lumabas sa investigasyon na una nang nagkaalitan sa inuman ang mga sangkot dahil sa hindi pagkakaunawaan. Inihahanda na ang reklamong alarms and scandals laban sa mga nahuli. Patay ang isang magsasaka matapos mabangga ng SUV sa Cebu City. Batay sa investigasyon, nasa gilid ng kalsada ang biktima nang bigla siyang banggain ng SUV pati ang isang delivery rider. Inaalam pa kung nakatulog o lasing ang driver na bumangga sa mga biktima. Handa namang sagutin ng pamilya ng driver ang gastusin ng namatay na magsasaka at sugatang delivery rider. Naka-hospital arrest ang driver na sugatan din sa insidente. Nakatakda siyang sampahan ng mga reklamo. Patay ang isang pulis matapos madisgrasya sa Kolambugan, Lanao del Norte. Ayon sa investigasyon, papasok na sana sa trabaho ang biktima sakay ng motorsiklo. Posibleng hindi raw namalayan ng biktima na putol ang sementadong kalsada. Nabagok ang kanyang ulo. Dead on arrival siya sa ospital. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Nico Sereno nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bukas na po ang NCAA Season 99 Cheerleading Competition. Live yang mapapanood sa Filoil EcoOil Center sa San Juan City. Ang four-peat at defending champion na Arellano Chief Squad naghahanda na para sa mas angat na routine this year para makuha ang fifth straight title. May delayed telecast ang cheerleading competition sa June 23, 10 a.m. sa GTV.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.